Yan o. Stick bait ang gamit ko guys. forty grams. Uh, fifty pounds yung aking line. Ang aking rod medium heavy. five thousand series ang aking reel mga bro. Subok tayo. Madali tayo ng G T dito. Uh, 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 yeah, yeah. Ilalaki ta ngayon. Uh. Kala mo makawala ka dito ha. Laking abo guys. Nabuhala mga abo. Ang laki. Woo! Kagat sa stick bait. Oh! Ow! <laughs> Fish on! <laughs> Ang lalaki. Ito guys ang mga huli. Oh, ang laki dyan oh. Ang laki, grabe. Oh! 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 Ah, nagawala. Bumitaw guys. <laughs> Ibig sabihin, nandiyan sa ano, daplis lang. Ayan o. Hindi mo, daplis. Ang laki ng setup ko. Hindi mo lalaki. Buhala mga mamaw na ano, abo. Grabe oh, tignan mo, lalaki oh. Hmm?
Panalo ang abo dito guys. Oh, puno na yung balde. Oo, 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 oo. Hmm? Maapaw sa laki oh. Hmm? Grabe. Woo! Tingnan mo guys, ang laki ng ano nito. Mga dambuhala mga ano dito. Medium na itong ano ko, gamit. Fish on guys, kinagat. Ah! Ah! Basa na ako. Ah! Laking abo guys. Panalo sa abo. Ang laking abo. Oh! Woohoo! Lalaki. Woo! Mamaw guys sa mga abo dito. Puno na yung balde. Oh. Kumakawala. Huh? Laki guys oh. Wala, basa na ako. Woo! Nagawala ang abo. Ay! Ito na. Di pa tayo guys. Babasahin talaga ako dito. Last. Last guys. Lipat ako doon sa kabila. Kasi mababasa na ako dito. Inampas ako ng alon. Uy, may malaking alon guys. You know? Ito na! Woo! Takbo! Oh! Laki yan! Yung isda ko na iwan. Woo! Nabasa ako guys. Kunin ko yung isda. Basa-basa na ako. Ayun na. Oh, grabe ng alon no.
Kinabahan din ako eh. Kunin ko muna ito guys. Ang laki. Sayang ito. Woo! Ah. Hindi guys, ang laki oh. Oh, puno ng balde guys oh. Oh, basa na. Guys, panalo. Puno ang balde. Plus bonus sa trevally guys. Oh, hindi magkasya sa balde. Ang lalaki ng abo guys. Oh. Ayos na yan guys, malaki. Ay, di ang balde. Bigat pala. Laki guys. Woo. Panalo! Yan, plus may basura pa ako guys. Oh, di ba? Ayos. Laki ng alon, oh. Laki ng mga ano, dolphin, oh. Naglalaro sila. Okay guys. Last nuwebe na guys, kaya uwi na ako. Medyo mainit na. Panalo na. Woo!